Mga kaidol, isang magandang mapagpalang umaga sa ating lahat. Umaga na pala mga kaidol, madaling araw na pala ngayon. Ang oras natin mga kaidol ay 2:43, ay 2:41, ay 42. Eh, dito na tayo sa laot nakapag-intro mga kaidol. Eh, sa kadalian kasi ng ano, dahil nangyayari, eh, alisan natin. Eh, manuray tayo mga kaidol. Ito nga pala yung lambat mga kaidol. Oh. Eh, bago natin simulan ang adventure mga kaidol, eh, salamat tayo sa Panginoong Maykapal sa paggabay sa akin sa aking pamilya, lalo na sa ating bagong kasama na si Michael. Yan mga kaidol, oh. Taga Manila, taga Bicol. Eh, shout out din pala mga kaidol kay Mercedes Asir Makulpo dyan sa Kuwait. At salamat sa inyo ma'am at wala sa walang sawang pagsuporta niyo sa video ko. Ingat kayo palagi dyan sa Kuwait. At shout out din pala kay Sir Roger Sarmiento at kay Sir Charles dyan sa Dubai sa kasama ni Sir Roger. Maraming salamat sa inyo sir sa pagsuporta sa video ko at walang sawang panonood. Sana ingat kayo palagi sir kahit saan man kayo sulok ng mundo. Nakapagpundo na tayo mga kaidol. Oh. Maya-maya konti mga kaidol, ay area tayo. Eh, napapasalamat din ako mga kaidol sa lahat ng subscribe ng channel, mga sa pala. Maraming salamat sa inyo at hindi pag-skip ng ads. Ingat kayo palagi mga kaidol kahit saan man kayo sulok ng mundo. Ulis pa ko lang papasalamat sa inyo. Kaya wala natin patagalin. Tara na, let's go! Dito kami banda sa ano mga idol, sa Bubog. Kasi kaalis na namin kanina, eh, nanahan kami. Eh, ngayon nanuray naman kami kasi parang alanganin yung pain namin. Yung idol, yung mga idol. Oh. Kasama pa rin natin si Michael, yung si Idol Michael, bagong sama. Swerte. Thank you Lord. Kapain din. Basta magtiwala tayo sa itaas, hindi tayo mabibigo. Update ko lang mga idol pag natanggal namin lahat. Ito nga pala yung natanggal namin mga idol, konti pa lang pero hindi pa kami nakaabot sa kalahating buya mga idol. Mga idol, abang lang pag natanggal namin lahat mga idol. Kita ko sa inyo mga idol. Yung huli namin lahat oh. May galunggong.
Wala na tulingan. Ilalim.
Ah. Tsaka may tulingan din, dalawang pirasong tulingan. May mga torsilyo. Malapit na napuno yung tray mga kaidol. Thank you God, nakapain. Bukas ng madaling araw mga kaidol, eh maaga kami pupunta ng ano, Kanaron, unahan sa Kanaron kay malapit-lapit na kami dito. Dito kami sa banda sa Bubog. Nandun naghihintay yung mga kapatid ko, yung kuya ko tsaka yung kapatid ko isa, tsaka yung bayaw ko. Bali apat na bangka kami dito. Nanuray din sila mga kaidol pero umuwi na kasi marami sigurong huli yun sila.
Wala yung tulingan. Nandyan na yata.
Dito lang, dito lang. Eh, are.
Mga idol, oh. Dami. Kunin mo yan. Tsaka yung galunggong. Ilagay mo muna dun.
Dito? Ah, dito sa bato.
Ito, ano ba to? Tsaka torsilyo, kunin mo. Yung tabaka. Yan yung torsilyo ba?
Huh?
Yan yung torsilyo. Hindi, boss. Kalaking turay mga idol.
Hmm?
Kalaking turay. Diyos. Parang lanhuan na. Mga 20 kilos siguro kilo.
Abot.
Sobra. Kasi pag napuno ito mga idol, 33 mahigit. Nandiyan yung tulingan sa ilalim mga idol. May mga kalapato pa oh. Pang-ulam niyan bukas. Kasi kami nagkain na wala kaming ulam. Buti nandyan yung bayaw ko. Nagtali sa amin ay binigyan kami ng ulam. Kami na lang nagluto. Nanghingi na lang siya kay napagod din siguro kay wala ngang pain. Ayun, tulingan mga idol oh. Bali dalawang piraso yan mga idol. Dalawang piraso yan oh. Yung mga idol. Tinatawag nilang balintong, mataba daw yan. You know. Baba mo konti. Yeah. Okay. Thank you Lord, nakapain din.
Grabe kalalaki ito rin mga kaidol, oh. Kalahating ice box na mga kaidol. Kalahating kurintahan. Eh, ice, ice. Ice, ice, baby. Eh, hanggang dito lang mga kaidol. Kay magpatabi kami doon sa ano, bubog, oh. Yung may ilaw doon. Saan yung banda? You know, yung may ilaw doon, oh. Sa ano? Yung doon banda, oh. Yung may ilaw. Doon sila kuya. Tabi kami kaidol kay madaling araw kami alis. Ingat kayo palagi mga kaidol. Shout out sa inyong lahat. God bless. Thank you God. Para pagdating sa spot natin ay ready na tayo. Wala nang alalahanin pa para makapokus tayo sa pangangawil ngayong araw na to. Nakaalis na tayo mga kaidol. Ang oras natin ay alas 3:41. Mga pala yung mga kapatid ko mga idol, yung mga may ilaw na yun. Tuloy lang tayo mga idol kay yung battery natin palubat kasi. Update update ko lang mga idol pag nakarating na kami sa spot. Tulingan mga idol yung huli ng gabi. Paksiw pa yun mga idol, paksiw. Nilagyan ko ng ano, kamatis. Ngayon lang kayo nakakita ng paksiw na may kamatis. God bless sa inyong lahat mga idol. Oras natin mga idol ay alas 3, alas 4:35, alas 6. Wala yung islang kadaron mga idol. Oh. Yung mga ilaw oh. Yun. Yung banda oh. Malapit na mag-umaga mga idol, hindi pa kami nakarating. Terminor lang para makatipid sa krudo.